Samantala, V P Sara Duterte, hinamon ang Commission on Audit na kasuhan ng public officials at kontraktor na sangkot sa anomalya sa flood control projects. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Hinimok ni Vice President Sara Duterte ang Commission on Audit na kasuhan na ang public officials at contractors na sangkot sa ghost projects at sa substandard na mga proyekto tulad ng flood control projects. Sa ambush interview sa The Hague, the Netherlands, sinabi ni V P Sara na nanganganib ang buhay ng publiko dahil sa naturang mga katiwalian. Sinabi ng pangalawang Pangulo na trabaho ng C O A na mag-imbestiga at papanagutin ang mga sangkot sa korupsyon sa government projects.
Yes, oo. Ah, trabaho ng ano yun, trabaho ng Commission on Audit na mag-imbestiga ah, kung meron silang makita na anomalya sa mga projects. No? So based on their audit ah, or based on investigation sa D P W H, kung, o kung hindi man dahil sila yung uh, iniimbestigahan based on the N B I or the special committee ng D O J na mag-imbestiga, dapat talaga pagpanagutin uh, yung mga public officials at yung mga contractors ng ghost projects at ng substandard uh, projects dahil delikado yun uh, sa mga mamamayan. At
Ang uh, reaksyon ni V P Sara ay kasunod ng uh, pagdemanda ni Manila Mayor Isko Moreno laban kay Manila Congressman uh, Joel Chua dahil sa kontrobersiya sa flood control project sa lungsod. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, Tatak R M N.
R M N.